Yo, what's up, mga tropang tunay? This is Art Bolero ng QCM. So ngayon, meron akong nabasang kwento about sa ating bansa na Pilipinas. So i-start natin to pagkatapos ng intro. Makikipagkwentuhan ako sa inyo kung totoo ba ito o haka-haka lang, mga tol. Kasi maraming nagsasabi na totoo, marami rin nagsasabi na hindi totoo. O umpisahan na natin kung ano yung kwento ng Pilipinas noon. Credit to the owner, mga tol. So, ano ba ang Pilipinas? Kanino bang bansa ang Pilipinas? Pilipino ba? Sino bang mga Pilipino? So ngayon, ang bansa natin na tinatawag ngayon na Pilipinas ay Philippines, di ba? Ang Philippines ay itinatag ni King Philip, mga tol. King Philip II na nagmula sa bansang Spain. Siya ang nagpalit ng pangalan ng Pilipinas, mga tol, si King Philip. At dahil sa matagal na pamamalagi ng Kristyanismo o mga Espanyol sa ating bansa, pilit na pinalitan ng mga dayuhan ang ating mga pangalan at apelyido sa wikang Kastila upang maging isa tayo sa kanila at mabago nila ang ating mga orihinal na pangalan. Pinalitan daw ng mga Kastila yung ating mga original na apelyido, mga tol. So, sa madaling salita, mga tol, sa pagpunta ng mga dayuhan dito sa ating bansang Pilipinas, pinalitan daw ang ating mga apelyido. Agree ba kayo doon o hindi? Kasi noon daw talagang mga katutubo yung mga andoon at sino yung mga nauna. So ngayon, nabasa ko lang to at mahilig kasi ako sa mga istorya. Ikukwento ko sa inyo yung aking na-research, mga tol. Ano ba ang pangalan natin noon? Pangalan, kultura, relihiyon, ari-arian at kasaysayan natin ay pilit nilang binago. So ngayon, binago raw ng mga Kastila, mga dayuhan, mga iba-ibang tao. Pinalitan daw nila yung ating mga kultura, relihiyon, ari-arian at kasaysayan natin ay pilit nilang binago, mga tol. Pilit nilang binago o pinalitan para lamang sa imahe ng kalakasan at pagpapalaganap ng Kristyanismo sa ating bansa. So ngayon, mga guys, sinabi ng ating ano, ng mga nauna sa ating bansa is pinalitan daw ng mga iba-ibang mga kultura at relihiyon yung ating bansang Pilipinas, mga tol. Ito na-research ko lang. Nasa sa inyo na kung maniniwala kayo o hindi, mga tol, di ba? Kasi tayo, tao lang naman tayo eh. Na ano tayo, kumbaga marami tayong pinag-aaralan, nagre-research tayo. So yun guys, tuloy na natin yung kwento. Bago pa tayo sakupin ng mga Kristyanismo o mga Espanyol, ang bansa natin ay pinamumugaran ng mga ninuno nating mga Muslim mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ang orihinal na pangalan ng ating bansa ay Maharlika at hindi Pilipinas. Tulad nga ng sinabi ko, dahil kay King Philip II kung bakit ang bansa natin ay naging bansang Pilipinas, mga tol. So, Ang sabi dito, dahil daw kay King Phillips kung bakit daw naging Pilipinas ang maharlika na ating bansa, mga tol. So ito, kayo na bahalang maniniwala kayo. Hindi sa akin, tol, paliwanag lang. Hindi ako nakikipag bahala sila kung ano yung gusto nila. So ayun guys, tutuloy na natin. At ang bansa natin noon ay isa ng ganap na Muslim country tulad ng mga kalapit nating mga bansa na Malaysia at Indonesia. At ano ibig sabihin ng Maharlika, mga tol? Ano daw ang ibig sabihin ng Maharlika? Saan galing ang salitang Maharlika? Ang salitang Maharlika ay galing sa wikang Malay na ibig sabihin sa wikang Tagalog ay kapayapaan. Yan. Ang wikang Malay daw o Maharlika ay wikang, sa Tagalog ay wikang kapayapaan, mga tol. So ang orihinal na pangalan ng Manila noon bago tayo sakupin ng mga Kastilang dayuhan ay Amanila. So ayun, ano ibig sabihin ng Amanila? Saan galing ang salitang Amanila? Ang salitang Amanila ay galing sa wikang Muslim o wikang Arabic na ibig sabihin ay naway ang Allah ay protektahan ka. So ayun guys, yung ibig sabihin ng Amanila o tinatawag na lugar na Manila ay Amanila. O sa wikang Arabic ay Amanila, naway ang Allah ay protektahan ka. So ayun guys, tutuloy na natin. Ang Amanila o mas kilala ngayon sa tawag na Manila ay pinamumunuan noon ng isang matapang na Muslim na si Raha Sulaiman, na matapang na pinagtanggol ang lungsod ng Manila laban sa mga Kastila kapalit ang kanyang buhay. So yun guys, ang tawag daw dati sa Manila ay Amanila. At ang salitang Cebu ay Cebu ay galing rin sa wikang Muslim na ibig sabihin sa wikang Tagalog ay bukang liwayway, mga tol. So ang Cebu noon ay pinamumunuan naman ng isang napakatapang na pinunong Muslim na si Dato Caliph Pulaka o mas kilala ngayon sa pangalan na Dato Lapu-Lapu, mga tol. Pinamunuan daw ng isang matapang na leader na Muslim ang Cebu, mga tol, na ang pangalan niya raw ay si Dato Caliph Pulaka, na mas kilala ngayon sa panahon natin na si Lapu-Lapu, mga tol. So ayun, didudugtong ko na yung mga kwento. Dugot pawis ang inalay niya para lamang madepensahan ang isla na Mactan o Cebu sa mga dayuhang mga Kastila. So ngayon guys, ito si Lapu-Lapu na ang pangalan niya ang original ay Dato Kulif Pulaka, na siya ang dumepensa sa Cebu. Siya ang dumepensa sa Cebu kung bakit hindi nasakop ng mga Kastila ang mga taga ron. So, Jawi-Jawi o mas kilala ngayon sa tawag na Tawi-Tawi.
Ang Jawi-Jawi ay isang salitang Malay na ibig sabihin naman sa Tagalog ay malayong malayo. Ang Tawi-Tawi at ang buong Mindanao noon ay pinamumunuan ng iba't ibang mga Muslim, dato at sultan na galing sa iba't ibang mga tribo sa Mindanao, mga tol. Tulad nila Sultan Kudarat, Dato Akadir, Dato Taupan, Dato Ali at iba pa, mga tol. Sila raw ang dahilan kung bakit hindi raw nasakop ng mga dayuhang Kastila o anong iba pang mga dayuhan ang Mindanao, kung bakit hindi nasakop dahil sa mga dato, mga tol. Kaya hindi sila naging Kristyanismo. So, Bathala. Ano bang ibig sabihin ng Bathala? Bathala, ayan ang sinasamba ng mga ninuno natin noon sa ating bansa. Ano ibig sabihin ng Bathala at saan galing ang mga salitang Bathala? Ang salitang Bathala o Batala, ang orihinal nito ay Baitallah. Ang ibig sabihin ng Baitallah ay galing sa wikang Muslim o wikang Arabiko na ibig sabihin ng Baitallah o Bathala ay tahanan ng Allah. Nakatunayan na ang relihiyon Islam ang unang relihiyon ng ating bansa. So ayun guys, dahil daw kay King Philip kung bakit tinawag na Philippines yung ating bansa. Kasi dati raw na Maharlika yung tawag sa ating bansa, mga guys. So ito, shares lang to kasi nabasa ko lang to sa mga researcher natin. So ayun guys, itutuloy na natin kung ano ibig sabihin ng Maharlika, mga tol. Maharlika, ayan ang tunay na pangalan ng ating bansa at hindi Philippines, mga tol. Hindi raw Philippines ang tunay na pangalan ng ating bansa, kung hindi ay Maharlika. Ang salitang Philippines, sabi rito, ang salitang Philippines ang nagpapaalala sa atin sa pang-aapi ng mga Espanyol. Ang Maharlika ang ating tunay na bansa at hindi ang Pilipinas na galing sa pang-aapi ng mga Kastila. So ito, tol, ang sabi dito, ang Philippines daw, yun daw yung nagbibigay pang ano, kumbaga yung Philippines daw, mga tol, sabi rito, ito raw yung ano, yung kumbaga imahe ng pang-aapi sa atin ng mga dayuhang Kastila. Dahil hindi naman daw Philippines yung ano natin, yung bansa natin. Dahil daw ang tunay na bansa natin is Maharlika yung pangalan. So, tayong lahat ay hindi mga Pilipino. Sabi dito ah, hindi ako yung nagsabi. Tayong lahat ay hindi mga Filipino sapagkat hindi naman tayo ang mga Kastila at hindi naman tayo nagmula sa Pilipinas. Bagkus nagmula tayo sa bansang Maharlika at hindi Pilipinas. Yan. So hindi raw tayo mga Philippines, mga Pilipinas, mga tol. Hindi raw tayo mga Pilipinas. So ang tawag daw sa atin, ang tawag daw sa ating bansa ay Maharlika.
Hindi karapat dapat na tawaging Philippines ang ating bansa at itinawag sa atin ay ang mga Pilipino. So ngayon guys, di raw tayo pwede tawagin na Pilipino sapagkat hindi naman tayo pagmamay-ari ng mga Kastila at dapat ito'y baguhin. So hindi raw tayo pagmamay-ari ng mga Kastilang dayuhan, kaya dapat daw natin baguhin na hindi naman daw dapat tayo tawagin ng mga Pilipino, mga guys. So ito, sinabi